Ika-dalawamput dalawa ng Agosto noong nakaraang taon, pumasa sa Kongreso sa third and final reading ang House Bill eight five zero five o ang pagpapalakas sa Bases Conversion and Development Authority o B C D A, kung saan isa sa mga principal authors nila si Baguio Congressman Mark Go. Isa sa mga nilalaman nito ang pagpapasakamay sa B C D A ng mga dating base militar ng Estados Unidos sa bansa, kabilang na ang John Hay Special Economic Zone ng Baguio. Kaugnay din nito, inihain ni Congressman Mark Go ang House Bill nine four two eight o ang pagdedeklara ng ilang lupaing sakop ng John Hay bilang alienable at disposable na matagal nang inaantay ng labing dalawang barangay sa nasabing lugar.
Doon sa resolution ng City Council of nineteen ninety-four, Resolution three sixty-two, nakalagay doon, nung inallow yung uh, uh, privatization ng lugar na yan, nag-set ng nineteen conditionalities ang uh, Baguio City Council. Isa na rito yung segregation ng labintatlong barangay. Pero hindi nangyari yon hanggang ngayon. No? Ngayon, ako naman bilang isang congressman, after talking with a lot of people in these areas, I finally decided na kailangan mag-file ako ng bill to really realize itong ganitong dream na mag-segregate.
Dagdag pa niya, hindi mapapaalis ang mga establishmento o bahay na nakatayo sa mga lupaing ito.
Ngayon, dun sa bill ko, very specific. Merong specific provision paano mo segregate yan. Yung lahat ng mga areas na occupied will be turned over to those who are there actually na nag-occupy. No, isa yon. No? Pangalawa, uh, the areas in between them that are with trees, di-declare na uh, zone yan, free zone, para ma-maintain yung, yung mga puno dyan.
Maipapasakamay rin sa pamahalaang panglungsod ang mga kalsada at ilan pang daang sakop ng lupain para sa maintenance ng mga ito.
Ang problema, we cannot blame them kasi yung process from Camp John Hay, kailangan pang i-refer nila and get the approval of Central B C D A sa Clark. So, ang haba ng process. And that actually frustrated me. Sabi ko, bakit? Kung i-turn over na rin lang, i-turn over na sa local government. So that it's up to local government, that responsibility to manage.
Marami pa ang bumatikos sa naturang panukalang batas, kabilang sa mga rason ng hindi pagsang-ayon ang epekto nito sa mga lupain ng mga indigenous people na maaaring maipasakamay rin sa B C D A. Paliwanag ng mambabatas.
Meron dun sa provision, nandun yung I P rights na pinoprotekta natin under the I P R A law.
Nandun yun maliwanag.
Sa bisa naman ng Republic Act seven two two seven o ang B C D A Law, ang kita sa mga lupaing ito ay mapupunta sa B C D A. Rekomendasyon daw ng opisina ni Mayor Magalong, maghati ng kita ang B C D A at pamahalaang lungsod. Ayon sa mambabatas, desisyon na raw ito ng B C D A. Bukas pa rin naman ang kanyang kampo sa mga pagbabagong nais ng ilan sa naturang bill sa pamamagitan ng pag-amyenda ng panukalang batas. Randy Guzman, News Force, North Luzon.